Ilan nga ba ang pwede nating i-follow sa loob ng isang araw? Magandang katanungan para sa inyong mga nagsisimula pa lamang. Bibigyan ko po kayo ng iba't ibang paraan para makipag-follow to follow po kayo. Okay? Pero itong pakikipag-follow to follow na ito mga katiktik ay meron din pong karampatang mga restriction. Okay? So kung ang tanong nyo kung ilan nga ba ang pinaka-safe na i-follow natin sa loob ng isang araw at hindi po kayo mare-restrict. Okay? Ang pinakauna ko pong sasabihin sa inyo ay ito pong senaryo na ito. Meron pong mga groups, meron pong mga samahan na follow to follow lang talaga. Okay? Ano nga ba tong follow to follow na ito? Yung kung makikita nyo, meron pong nakalagay doon sa kanilang mga pangalan na follow button. Meron naman, pupunta lang po sila sa kanilang account at pipindutin po ang follow button. Legit din po yun. Sasabihin ko po sa inyo, sa akin po manggagaling, legit po din ang mga ganong klaseng paraan ng pakikipag-follow to follow. Bakit? Dahil yung mga account po natin ay tunay at hindi mga dummy account or tinatawag na mga robot. So papasok po yan sa record nila Meta dahil nga mga legit tayo na mga tao. Mga tunay nating mga pangalan din ang ating mga ginagamit or mga page po natin ang ating mga ipa-follow. Sa mga nagdadalawang isip na hindi legit yan, sasabihin ko po sa inyo, legit po ang ganyang klaseng follow to follow. Okay? But the thing is, lahat ng sobra ay nakakasama. Ibibigay ko na sa inyo. Dito po pag ganito pong sistema po ang ginawa ninyong follow to follow, in-experiment ko ito mga katiktik. Sa isang araw dapat 30 follow lang po ang gagawin ninyo. Kapag sumobra kayo sa 30, ang ika-31, masesession login expired po kayo or magkukusang mag-log out po ang inyong mga account. Yan po ang senyales na magpahinga na po muna tayo sa pakikipag-follow to follow. Ginawa ko rin po yan mga katiktik nung nag-uumpisa pa lang ako. Dahil nga may mga group na ganyan lang po ang sistema nila para mapabilis ang pagtaas ng kanilang mga followers. Pero mag-iingat po tayo. Dahil kapag paulit-ulit po tayong nasa session expired, ang susunod na po niyan ay marerestrict na po ang ating account at hindi na po tayo makakapag-follow na meron pong basihan na oras. Okay? So malinaw po yan. 30 po sa isang araw kung follow to follow lang talaga ang gagawin mo.
Okay? So, eto naman po yung pangalawang safe na pakikipag-follow na ginagawa din lahat, halos lahat po ng mga kapwa natin content creator. Okay? Isa din to sa mga pinaka-safe na gawin natin para makipag-follow to follow. Ito nga po yung mag-e-engage tayo sa kapwa natin content creator. Yung papanoorin muna natin ang kanilang mga video bago tayo mag-react, bago tayo mag-comment, at bago tayo mag-follow. Dito po mataas ang tsansa na hindi po tayo ma-session laging inspired. Basta po wag lang pong sunod, sunod, sunod. Maglagay po tayo ng interval. Okay? Wag po tayong sunod-sunod na magko-comment, magla-like, or gagawa ng ganitong klaseng paraan. Dahil madedetect at dedetect pa rin ito ni Meta. Halimbawa, kung nanood ka ng 1 minute video, nagtapos mo, nag-react ka, nag-share ka, nag-comment ka, ang gawin mo po, magpahinga ka muna. Okay? Huwag yung super sunod-sunod. Pahinga ka ng isang minuto, 2 minuto, bago ka pumunta ulit dun sa pangalawa. Basta gawin mo lang po yung proseso na yan, siguradong magiging safe ang account mo. At ang pinakaikatlo naman na pinaka-safe din, which is eto po yung aking ginagawa, walang iba kundi ang Resback. Ayan. So dahil nga meron na po akong mga kusa na followers na pumapasok po sa aking account, Resback na lang po ang aking ginagawa. Okay? Pero po itong Resback na to mga katiktik ay limitado lang din po. Okay? So katulad nyo rin po na nakikipag-follow to follow, dapat minimize lang po natin yung mga nire-resbackan natin dahil ingatan po natin dapat yung ating mga account na ma-restrict tayo, lalong-lalo na po kung monetize po ang ating mga account. Okay? Dahil nga pwedeng ma-disable ang ating mga account kapag paulit-ulit po tayo nakakatanggap ng mga restrictions at mga violations. Pero kung sinusunod-sunod mo naman mga katiktik, ang magiging senyales pa rin yan ay ang session login expired or kusang magla-log out ang iyong account. Okay? So, pahinga ka muna ulit mga katiktik. Yan ang gawin mo. Magpahinga ka muna bago ka ulit makipag-engage or makipag-follow to follow. Or palipasin mo muna yung ating mga cut-off. Okay? So, yan po yung mga ginagawa ko before, nung nag-uumpisa pa lang ako. At ngayon, ginagawa ko pa rin naman yung pakikipag-engage at iniiwasan ko na lang din po ma-session login expired. Kasi nga po, kapag na-restrict po tayo, malaki po ang kawalan po nitong araw na marirestrict tayo. Kung oras, okay lang. Kung isang araw, okay lang. Magpahinga tayo. Pero kung 3 days, 4 days, 6 days na yung restriction natin, mag-ingat-ingat po kayo.
Ituturo ko sa inyo sa next videos natin ang tungkol sa mga restriction at strike na tinatawag dito kay Meta para makaiwas po tayo, dahil kapag paulit-ulit po natin yung mga ginagawang mga violation at mga restriction, pwede pong ma-disable ang ating mga account. Okay? Ganon din po mga katiktik sa paggamit po ng mga likes, comment, share. Okay? Mag-iingat po tayo dahil kapag nasobrahan po tayo at sunod-sunod po nating ginagamit yan, ay magkakaroon po tayo ng violation sa community standard na spamming. Okay? Spamming po ang magiging kalaban natin kapag meron tayong mga unusual activities na ginagawa kay Meta, kumbaga parang sunod-sunod natin ginagawa. So madedetect po ng AI ni Meta parang may mga anomalya na nangyayari dito sa kanya dahil nadedetect yan as a robot activities. Okay? Hopefully sana mga katiktik nakatulong tong video na ito para po maliwanagan tayo pagdating sa mga ganitong klaseng sistema na ginagawa natin dito kay Meta. Alright? So don't forget to follow Madam Tiktik for more video tips and tutorial. At kung meron kayong mga katanungan, mag-message lang kayo or mag-comment lang kayo. Ikikikikikik!